Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi rin po, Bishop.
At maraming salamat po kay Father Light sa paanyaya upang makasama po kayo. Bagamat uh, tayo pa rin ay nagdiriwang ng muling pagkabuhay, kaya hindi pa naman din po huli dahil ito ang aking unang pagkakataon makapagdiwang ng misa sa inyo, lalo na ngayong muling pagkabuhay. Kaya pwede pa rin naman pong bumati ako sa inyo ng Happy Easter. Kaya Happy Easter po sa inyong lahat. At pwede pa rin naman bumati sa bawat isa ng Happy Easter.
Easter din po. Happy Easter.
Palakpakan natin ang Panginoon na muling nabuhay. At uh, damang-dama ko na buhay na buhay ang inyong pamayanan. Sa iba kasi pag nagpa-Happy Easter ako, pinagmamasdan ko yung mga tao, parang Biyernes Santo pa rin. No? Kaya pag nakasimangot, sabihin eh, move on na. No? Tapos na ang Biyernes Santo, Easter na tayo. Pero dito sa Limay ay mukhang damang-dama ko na kayo'y buhay na buhay. Amen? Palakpakan natin muli ang Panginoon. Pasensya na kayo, no? Alam niyo naman po, bago ako po napunta dito sa Bataan, galing akong Quiapo, kaya sanay kami ng palakpakan ng palakpakan lagi, no? Lalo na para siguraduhin gising pa ang mga tao. Kaya mamaya pag nagpapalakpak ako, alam niyo na ibig sabihin nun, may mga natutulog na, kaya magpapapalakpak ako. Pero tayong lahat ay patuloy na nagagalak sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Pero alam niyo mga kapatid, lalo na sa unang simbahan, hindi naging ganun kadali para maniwala sila sa muling pagkabuhay. Tayo, madali tayo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Linggo ng muling pagkabuhay, kumakanta na tayo ng Alleluia, nagpapalakpakan na tayo, suma- nagsasaya na tayo. Pero sa unang simbahan, hindi po ganun kadali. Hindi ganun kabilis na nagdiwang sila. Hindi ganun kabilis na naniwala sila na si Jesus ay muling nabuhay. Kaya kung mapapansin po ninyo, bagamat nagpakita na ang Panginoon, nabalitaan na ng mga alagad, hindi pa rin sila agad naniwala. Kaya nga't itong panahon ding ito, hindi lang natin binabalik tanawan ang muling pagkabuhay ng Panginoon, kung hindi ang muling pagkabuhay ng simbahan. Hindi lang si Jesus ang bumangon, pati ang simbahan.
Bumangon siya mula sa kapighatian ng krus. At hindi ganun kadali, gaya nga ng sabi ko. Kaya nga ngayong araw na ito, ang ating pagnilayan ay yung salitang iyon, pagbangon. Dahil sa muling pagkabuhay ng Panginoon, muling bumangon ang simbahan. Bumangon. Siguro iba sa atin, may dumarating ang pagkakataong hirap kang bumangon. Baka yung iba nga siguro sa inyo, kanina bago magsimba, parang ayaw pang bumangon. Ayaw pang pumunta dito siguro sa simbahan. Sa inyo siguro, ang init doon, dito na lang ako sa kwarto. Magpapahinga na lang ako. Tinatamad ka na siguro, nawawalan ka ng gana. Ganun ang naranasan ng unang simbahan. Hirap silang bumangon. Siguro iba sa inyo ngayon, hindi lang yung literal na pagbangon sa kama, kung hindi, meron ding pinagdaraanan sa buhay na hirap kang bumangon. Siguro, may nagsisimba ngayon dito. Medyo may pinagdaraanan ka. O kay hiwalay nyo lang. O wala kang trabaho. Nag-away kayong magkapatid. Nabigo ka. Hindi ka nakapasa. Hindi ka makabayad ng utang. Hindi ka binabayaran ng pinagkautangan mo. Marami tayong kadahilanan na hirap bumangon sa buhay. Kaya ka siguro pinagsimba ngayon, gustong sabihin sa iyo ng Panginoon, bangon lang, tuloy lang, huwag kang susuko, huwag kang mawawala ng pag-asa, huwag kang ihinto, katulad ng unang simbahan. Pero pa, paano nga ba bumangon? Si Simon Pedro, nabalitaan natin sa Ebanghelyo ngayon, bagamat nalaman na niya kay Maria Magdalena, nabalitaan na niya na muling nagpakita ang Panginoon, bumalik siya sa pangingisda. Para sa kanya, ang pagbangon ay pagbalik. Akala niya sapat na, masyado siyang na-frustrate nung Biyernes Santo, nadurog ang kanyang pag-asa. Kaya sabi niya siguro sa sarili niya, balik na lang ako sa dati, mangingisda na lang ako. Parang naging bangungot lang tong pagsunod ko kay Jesus. Akala ko pag sumunod ako kay Jesus, aasenso na ang buhay ko. Akala ko pag dumikit ako kay Jesus, wala nang problema. Eh nakita nila, pinako siya sa krus. Akala ko pagkasama ko si Jesus, kami na maghahari. Pero nakita nila, yung guro nila, pinahirapan at namatay.
Kaya sabi niya, balik na lang ako sa dating gawi. At sabi ng mga ibang alagad, sama kami. Iwan na natin tong masamang alaala na ito. Kalimutan na lang natin. Balik na lang tayo sa dati. Di ba minsan ganun din ang tukso sa atin? Bumalik na lang. Wala nang pag-asa. Balik na lang. Pero hindi pagbabalik lang. Bagamat mahalaga na bumalik sila kung saan sila unang natagpuan ni Jesus, ang pagbangon na gusto ng Panginoon ay hindi lang pagbalik, kung hindi pagbawi. Yun daw mga kapatid, ang tunay na pagbangon sa buhay, hindi lang pagbalik, kung hindi pagbawi. At yun ang paanyaya ng Panginoon sa ating lahat ngayon, bumawi. Kaya nga nakita nyo sa Ebanghelyo, nung nagpakita si Jesus matapos ng maraming huli, nandun daw siya sa harapan ng siga, ng isang nag-aapoy na siga at nagbabaga. Bakit? Para kay Pedro, makahulugan yung tagpong iyon. Dahil nung huling nagkita sila ni Jesus sa harapan ng siga, yun yung panahon na pinagkanulo niya at itinakwil niya si Jesus. Natandaan niyo nung mahal na araw, ang yabang-yabang ni Pedro, sabi niya, Lord, kahit ano mangyari, walang iwanan. Hindi kita pababayaan, mamatay man ako, hindi kita iiwan. Pero nung nandun sila sa bahay ni Caipas, nung nililitis si Jesus, sa harap ng siga, at hindi pa nga sundalo yung kumausap kay Pedro, yung dalagita lang, nakasambahay ng punong pari, sabi niya, di ba? Di ba kasama ka ni Jesus? Ano sabi ni Pedro? Hindi ah, hindi ko kilala yan. Tatlong beses niyang itinatwa ang Panginoon. Kaya nga tumilaok yung manok. Sa harapan ng baga, kinain ni Pedro yung salita niya. Sa harapan ng siga, binasag niya, sinira niya ang kanyang pangako. At doon siya tinagpo ni Jesus. Hindi para sumbatan. Alam niyo mga kapatid, ang Diyos kailanman hindi nanunumbat. Tandaan niyo yun, hindi nanunumbat ang Diyos. Hindi pinakita ni Jesus yung baga para sabihin kay Pedro, natatandaan mo ba yan? Yabang-yabang mo noon? Iniwan mo ako? Hindi po. Kaya niya pinakita yung bagang iyon, yung sigang iyon, para makabawi si Pedro. Kaya nga, kung tatlong beses itinatwa ni Pedro si Jesus, tatlong beses nagtanong si Jesus, Pedro, iniibig mo ba ako?
Para bagang sinasabi niya kay Pedro, ito na ang pagkakataon mong makabawi. At makababawi ka, hindi dahil umaasa ka sa sarili mong lakas. Dati kasi kaya ka nasira eh. Bilib na bilib ka sa sarili mo. Kaya mo kinain yung salita mo eh. Kaya ka nadapa. Umasa ka lang sa lakas mo, eh duwag ka eh. Mahina ka. Kaya nga, nung tinanong ni Jesus si Pedro, mahal mo ba ako? Gusto rin ipamukha ni Jesus, mahal din kita. Kaya't ang panghahawakan mo para makabawi ka, hindi lang yung pagmamahal mo, kung hindi ang pagmamahal ng Diyos. Mga kapatid, yun daw ang susi sa pagbangon, ang pagmamahal ng Diyos. Yun ang bumangon kay Jesus sa muling pagkabuhay niya, ang pagmamahal ng Ama. At yun din ang makababangon sa atin sa buhay, ang pagmamahal ng Diyos. Ang awa at grasya ng Diyos. Kasi kung babase lang tayo sa sarili natin, kukulangin po tayo. Kung aasa ka lang sa mundo, kaya nga sa unang pagbasa, sabi ni Pedro, ngayon ibang-iba na si Pedro, hindi kami susunod sa tao, sa Diyos kami susunod. Bakit? Dahil napagtanto ni Pedro, ang tunay na maasahan ay ang Diyos, hindi ang tao. Hindi ang kapangyarihan dito sa mundo, hindi ang kayamanan sa mundo, kung hindi ang Diyos. Iyon ang magpapalakas, iyon ang magpapabangon. Kaya nga, mga kapatid, ngayong gabing ito, babasbasan natin ang inyong mga kampana. Hindi ba ang kampana din, sagisag yan. Kaya pag narinig natin yan, para bagang pinapabangon na tayo. Kaya ngayon pong ako'y nakauwi sa Balanga, nung dati po ako'y bata pa, ako'y umuuwi din at nagbabakasyon sa Balanga. At mula din sa aming bahay, naririnig namin, naririnig ko yung kampana. At yun, gigisingin na ako ng mga lolo't lola ko dahil magsisimba kami nung alas singkong misa. Para ako nagsisimbang gabi noon araw-araw. No? Pero ngayon, pagbalik ko, naririnig ko pa rin yung kampana ng katedral. At yun din ang gumigising sa akin ngayon. Nawa ang kampanang ito, hindi lang tayo tulungan magising, bumangon sa ating kama, kundi sana ito'y rin maging parang tinig ng Diyos na sinasabi sa atin, bumangon ka, magpatuloy ka, huwag ka lang magbalik, bumawi ka.
Gaya nga ng sabi ko po sa inyo, ako po'y galing sa Quiapo at nasaksiyan ko puro ng napakaraming mga deboto. Bakit ito napakalapit ng mga tao sa Poong Nazareno? Alam niyo po kung bakit? Dahil bukod sa imahe niyang mukhang nagdurusa, alam niyo po ang Nazareno ng Quiapo ay bumabangon. Napansin niyo po ba siya kahit parang nakaluhod siya, ang talagang galaw ng Nazareno, bagamat mabigat ang krus, umaahon at bumabangon siya. Kaya nga siguro yung maraming taong kumakapit sa kanya dahil maraming tao rin ang pilit gustong makabangon din. Hindi tayo madadala ng bigat ng krus. Hindi tayo matatalo ng paghihirap at pagsubok ng mundo. Katulad ni Kristong muling nabuhay, katulad ng pagtawag ng kampanang ito, tayo bumangon kasama si Jesus upang sa gayoy tunay nating masaksihan ang awa at grasya ng Diyos. Kaya sa pagpapatuloy ng misang ito, pagdasal po natin ang bawat isa. Magpasalamat tayo sa Diyos. Binibigyan niya tayo ng mga paalala katulad ng kampanang ito upang makabangon, upang makabawi. At ito'y magagawa natin hindi sa lakas natin, kundi dahil sa awa at grasya ng Diyos. Amen.